Pasok na tayo guys sa trabaho natin. Pupunta tayo dun sa kabila. Ayun guys, samahan nyo kami guys. Okay, let's go. Ito ang panahon natin ngayon guys. Oh. Uh, medyo maliwalas na ngayon. Medyo maganda ng sikat ng araw na hindi na gaano maulan dito guys. Okay, let's go. Kita-kita na lang tayo doon guys sa kabila. Uh, mamaya guys, kapag may time tayo, magbibideo tayo kung dinadaanan namin araw-araw guys, yung dinadaanan ko araw-araw magbiyahe ako. Uh, papakita ko sa inyo guys kung gaano kalayo. Pero maganda naman ang daanan guys pag bumabiyahe tayo. Yun ang kalaban lang natin kapag once na tag-ulan, mahirap. Okay guys, good morning. Happy Saturday sa inyo lahat. Love you all. Bye-bye. Kita-kita na lang tayo guys sa kabilang shop guys. Hello guys, let's go. Alis na tayo. Pupunta na tayo sa Pondidor. Hello. Yun. Ayun guys, on the way na tayo. Dito pala yung guys na area na to, ito ang pinakamahirap dito kapag tuwing umuwi tayo, lalo na sa gabi. Kasi lagi madalas ng traffic dito kasi kabilaan ng kalsada nito guys hindi pa ayos. Kaya dito nagkabuhol-buhol palagi ang traffic kasi kabila, kabilaan nito guys eh, hindi pa na simento. Uh, tingin ko guys napakatagal na yan, hindi pa nila nagagawa. Uh, panay na lang tambak, uh, na pison na nila pero hindi pa rin nila nasisimentuhan kaya madalas dyan nag-iimbak at saka nagkakaroon ng traffic. Siguro kung banda sa uma-uma lang yan siguro. Kasi ako two years na ako di, mag two years na ako pumupunta-punta dito, hindi pa rin naayos nila yan. Uh, siguro kung sa bandang mga interior lang yan, baka tinaniman na ng saging yan guys. Kaya ito, patuloy-tuloy pa rin tayo. Dito banda naman yon, highway naman dito yan guys. Pero nagkakaroon rin minsan ng traffic. Kasi may stoplight doon sa unahan. Uh, yun lang ang problema dito minsan, kabilaan, malalaking mga trailer at saka mga wing van. Dito nila pinaparking yung mga sasakyan nila sa gilid ng highway. Kaya minsan yung mga motorista na dumadaan, nahihirapan rin kasi parang nagparkingan na rin ng malalaking sasakyan dito sa tagiliran.
Kaya medyo tayo, kahit nakamotor tayo, hirap-hirap tayo lumusot. Ayun, tingnan mo guys yung ginawa ko guys. Oh. Oh, umakyat na kami dito banda sa taas, taas na para makaiwas lang ng traffic sa baba. Kasi nakakaroon na ng stoplight doon sa unahan, tapos may mga van pa na malalaki dito sa tagiliran. Kaya ito nang ginawa ko, dito na ako sa putok na dumaan para makaiwas ng malalaking sasakyan. At saka doon na lang makapunta doon banda sa lapit sa traffic light. Ayun na guys. Dito lang naman lagi nag-iimbak yung mga sasakyan kasi may traffic light nga. At saka nagsasabayan natin na mula ng coastal na malalaking sasakyan. Kaya mahirap talaga dito banda. Pero dito lang banda yun guys ang medyo traffic talaga yung area na to. Kaya ang ginawa naman natin, singit ng singit tayo dito sa tagiliran para makakalusot tayo. Ayun na guys, na go na yung sasakyan. Kaya pinipilit natin mauna kasi mahirap talaga sumabay sa malalaking sasakyan. Kaya minsan binibilisan ko lang ang takbo ko para hindi tayo makasabay sa malalaking sasakyan. Kasi kapag makaipit tayo doon, alam naman motor tayo, hindi tayo pwede sumabay sa mga trailer o saka mga wing van kasi baka mahagip tayo kasi hindi natin makikita, hindi nakikita ng driver yung mm, kung saan tayong banda kasi matataas sila. Ayun na guys, tuloy-tuloy na yung biyahe natin dito. Tingnan mo, ang ganda, ang luwag ng daan. Kaya ito naman problema dito guys kasi kahit maluwag ang daan kapag time ng tag-ulan, hindi mo maiwasan na madulas talaga. Kaya ito, panahon na to ng biyahe natin. Ito, mas maganda to yung biyahe natin guys. So, uh, tuloy-tuloy na yan. At saka kabila naman yung kanto, doon naman natin maranasan yung tawag na traffic. Pero kahit papano, mayroon naman tayo ng mga enforcer na nagbabantay doon, uh, nagpapatupad ng traffic rules natin sa daan. Kaya hindi naman tatagal yung guys na makakuan tayo, makalusot naman tayo kaagad. Uh, ito, medyo maluwag-luwag kasi yung kalsada ngayon guys kasi araw nga ng Sabado, weekend, walang pasok ng mga estudyante at saka uh, konti lang yung mga motorista sa daan. Siguro papahinga nga, time ng pahinga. Ayun lang guys, dito na tayo banda. Ayun, dito naman na dito naman nagkakaroon na yung stopover natin kasi nagkakuan tayo sa traffic, uh, traffic sign. Kasi dito palitan naman kasi ang traffic dito kung saan banda ang mag-go na at mag-way na. Uh, pero mabilis sila naman paikutan nila yun guys, konting tiis-tiis lang kahit papano ay hindi magkabulbul. Kasi wala naman traffic light dito guys, kaya mga enforcer na lang ang nagkakaman ng traffic dito.
Uh, para sa mga kasimanwa ko ng Iloilo, ito ay Ungka, yung flyover, yung nagkaroon na controversial na tulay na hindi nadadaanan. Pero ngayon, dinadaanan yung kabilang side lang. Bali, one way lang muna ginagamit. Uh, bali, dito na tayo guys sa may conferential. Ang way naman natin yun guys, tatagos na naman tayo doon sa may Hibawan. Yung way ng Pamanduriao at saka pa-way na papunta ng San Miguel. Ayun guys, oh. Kaya maluwag talaga dito. Yun lang, talagang mag-ingat-ingat na lang tayo minsan sa kasabayan natin. Tingin tayo kaliwat kanan kasi dito hindi mo rin maiwasan kasi may mayroon din mga, mga business sa tabi. Mayroong car wash dyan, mayroong kwan dyan, mga kwan yan. Uh, minsan nagkaroon sila ng eberia dyan, gaya ng karaan, dyan nagkaroon ng disgrasya. At saka ito naman yung tawag na flyover, flyover ng Hibawan. Ayun, maganda dito. Laking tulong nito guys kasi dati sa daan, sa ilalim pa kami dumaan yung traffic. Pero ngayon dito guys na diretso-diretso na lang talaga yung pamamaneho mo dito kasi tawid na doon banda sa mall, yung sa Vista Mall. Kaya laking tulong ng flyover na to guys. Ayun, malapit na tayo dito guys. Ito na yung tinatawag nila yung Vista Mall, yung kay Manny Villar. Yung mga taga Iloilo, yung mga Ilonggo na sa malayong lugar. O ito, uh, Vista Mall yun guys. Oh. Hmm. Ayan, dito na talaga yung makuan, maluwag. Ganda talaga magpatakbo ng motor mo dito kasi four lane na to. Kaya walang sagabal sa daan guys. Yan lang, konting ingat lang. Uh, minsan may mga hindi natin kabisado yung ibang driver. May minsan biglang labas sa kabila. Kaya kailangan mabilis rin mata mo dito. Ayun oh. Kaganda ng highway. Pero maganda lang sa araw nito guys. Pero sa gabi, napakadilim dito kasi kahit street light wala, kahit poste ng kuha natin dito, wala talagang ilaw nito kahit solar lang. Kaya mahirap magdaan dito sa gabi. Kaya ako hindi ako gaano nagpapagabi kapag dito ako dumadaan. Kapag gabing-gabi na, doon sa kabilang daan ako kasi maliwanag doon. May mga ilaw doon sa may diversion road. Pero dito sa conferential kapag time na ng gabi, mahirap na dito kasi madilim na. Kung malabo pang ilaw ng sasakyan mo tapos may kasalubong ka, medyo mahirap talaga magbiyahe dito kapag time na ng gabi. Pero kapag sa araw guys, oh, tingnan nyo, kaganda ng daan, kaganda ng takbo mo, walang sagabal.
Yun, yun lang. Sa mga crossing-crossing lang tayo titingin ng kaliwa't kanan. Kasi mayroon talaga na biglang labas lang, magugulat ka lang minsan. Ayun na guys. Andito sa biyahe ko yung guys, araw-araw kapag nitry ko talaga yung binilisan dating biyahe ko, mga pinakamababa talagang biyahe ko noon, uh, eighteen minutes. Pero kapag medyo chill-chill lang, nasa thirty minutes, twenty minutes, yan. Pero minsan di mo rin maiwasan sa mga stoplight, kaya doon na tumatagal. Pero talagang kuwan, twenty minutes to twenty-five minutes lang to guys. Kung hindi naman tayo nagmamadali, yan. Aabot tayo ng thirty minutes kung chill-chill lang. Kasi medyo may kalayuan rin talaga to guys eh. Ayun. Uh, dito na banda sa atin yun, medyo malapit-lapit na rin tayo. Mga five minutes pa na biyahe kapag mabibilis pa yung takbo mo. Kaya magandang daan ngayon kasi halos wala kang kasabayan, kukunti lang. Wala kasabayan ng motor. Ayun lang minsan kapag madalas may kasabayan kang motor, yun, mapapabilis ka rin ng takbo kasi sumasabay ka rin sa kanila. Ayun. Ayun guys, medyo malap Ayun guys, medyo malapit na tayo doon sa crossing ng Suok. Yung tatawagin nila Suok. Ayun. Ayan, dito mag-ingat ka rin tumawid dito kasi minsan nagbubulaga rin dito. At saka itong kuha na daan dito, itong curve talagang daan dito. Yung magbangking-bangking ka, itong pinakakuha na curve. Ayan. Saka <clears throat> nakaraan taon dito ako yung nadisgrasya guys, oh. Yan. Yun, dito yan banda. Kasi nikat yung daan ko yung guys, tatlo lang kami dumadaan na yun. Pero yung time na yun, nasa second lane ako. Tapos yung Nag-overtake sa akin, lumipat sa first lane, tapos alam niya parating ako, bumalik sa second lane, kaya hindi na ako nakakuan, control ng motor ko kasi hinarangan niya yung daanan ko. Sa sobrang iwas ko sa kanya para hindi ko siya mabangga, ayun, nakara- nagrattle tuloy yung manibela ko. Kaya hanggang binagsak ko na lang yun guys. Kaysa ituloy ko, baka may kasalubong ako bigla. Ayun lang. Pero sa mabuting palad guys, eh, wala naman tayong ganong pinsala. Medyo naka-injury lang tayo sa mga binti lang natin. Yun lang, naipitan lang ng ugat yun, namamaga. Ayun guys, mga three minutes away na lang siguro yung tatakbuhin natin. Kasi medyo malapit-lapit na to sa amin at saka crossing na rin sa unahan. Saka dito naman sa kabila na yan, mayroong kainan dyan. Yan, dyan rin kami madalas kumain. Eh, misis ko o kasama ko sa trabaho. Marami kasi kantin dito yun guys. At saka dito rin ako na bumibili ng buko, buko juice yan. Tumatambay muna ako yan dyan. Uh, saglit kapag medyo maaga-aga rin.
Yun nga guys, malapit na tayo. Ilang metro na lang. Uh, ayun na, ito ang tabi natin gasolinahan. Uh, yun nga guys, dito na tayo. At saka ito kaagad yung guys, oh, sinalubong tayo kaagad ng ating aso. Ayun na.
Yes! Up! Mano ikaw? Ha? Mano ikaw? Ha? Ay sus, oh. Grabe oh. Grabe oh. Oh, ma-, ba't nangatak ka ng damit? Ha? Ba't ka nangatak ng damit? Ha? Hoy. Nangahatak ang damit ang toy-toy. Ang toy-toy nangahatak ng damit. Ara. Ayun oh guys oh. Oh, oh. Tingnan nyo oh. Tingnan nyo oh. Ah! Ay! Ano ka oh? Ayun guys, dito na tayo guys sa shop guys. So, good morning, happy Saturday sa inyo guys.
Ayun, dito na ngayon guys. At saka ito, sinalubong na tayo ng aso natin.
Happy weekend.
Ito ang alaga nating aso guys.
Ma-relax-relax ngayong weekend na to guys. Sa mga empleyado ng government, estudyante, sa lahat na mga public. Okay, bye-bye. Love you. Mwah!